Good morning, Doy. Uy, may manok ni San Pedro pala dyan, Doy, ah.
Manok ni San Pedro yun?
Ha?
Manok ni San Pedro.
May manok ni San Pedro pala yan. Oh, may manok pala sila dito, oh. Taas ng kisame natin, Doy, no? Taas ng kisame natin. Ay, shout out! Shout out mga kaibigan! Ito mga kalakas, banat.
Shout out sa mga nakabato.
Kaya, ayan ah. <laughs> Pansit bato. Bakit kaya tinatawag pansit bato, no?
Yung mga kumakain nito, puro adik eh.
Puro adik ba? Hindi naman. Grabe naman. <laughs> Puro adik. Ayan. Kaso lang, kulang ng pitsay, no?
Lamon!
Pitsay.
Lamon mga kalakas!
Yan. So, merienda muna.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. I is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from.
Alright mga kalakas, at panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, no? So, dito tayo ngayon sa bagong project natin sa Cubao, no? So, ito, iba-vlog lang natin mga kalakas dahil ngayon lang natin ito mabablog yung ating project dito at yun, no, may kisame na. So, harap natin kamera mga kalakas. So, ito yon mga kalakas, yung ating job site dito sa Cubao. Bali, tatlong palapag po ito mga kalakas. So, dito po ito sa Illinois Street, no? At kita mo mga kalakas yung paligid ng Cubao, no? Ayon, sa Katipunan po yung banda na yon mga kalakas. At dito yung Araneta. So, ngayon mga kalakas, ito na yon yung ating kisame. So, actually, kisame lang tayo dito mga kalakas. Hindi tayo nakakakuha ng buong building kasi kisame lang talaga tayo mga kalakas. So, yun mga kalakas, dito tayo nagsimula sa third floor, no? Third floor tayo nagsimula sa pagbibideo dahil para maiba naman. So, Doy, good morning, Doy! Ito si amigong Bernie. Iyon, no? Magaling ka pala magkiha, Doy, ng tinapay, Doy, ah. Dapat sa bikiri ka pumunta, Doy.
Sa bigyan na lang, no?
Oo. Dapat sa bikiri ka. Ah, yun yung ating mga kaibigan pintor. So, shout out, shout out. Ayan. So, ito mga kalakas.
Kunti. Ay, di, shout out! <laughs> Ayan, so halos lahat ng mga kalakas may framing na, no? Ayan, halos lahat na may framing. Ayan, so may mga framing na talaga siya mga kalakas. So yung ating side mga kalakas ay medyo hindi pa napalitadahan mga kalakas, no? So tingnan mo tong bubong sa kabila mga kalakas. So yung banda mga kalakas, Quezon Ave na po yan. Ayan, kung makikita niyo yung building na yun na may crane, Quezon Ave na yan. At dito yung, oy, hindi naman makita, may ano. Ito yung likod natin mga kalakas. Ayan, yung likod natin. So ito na po yung ano natin sa third floor mga kalakas, no? At bababa na tayo sa second floor mga kalakas. Ayan na po yung ating second floor. At dito mag-uumpisa na rin sila framing, no? Good morning, Doy. Uy, may manok ni San Pedro pala dyan, Doy, ah.
Manok ni San Pedro yun?
Ha?
Manok ni San Pedro.
May manok ni San Pedro pala yan. Oh, may manok pala sila dito, oh. Taas ng kisame natin, Doy, no? Taas ng kisame natin. Ay, shout out! Shout out mga kaibigan! <laughs> Shout out! So, ito yung ating second floor. Yung front natin ng mga kalakas, oh. Ayan, so may gumagawa din doon. Ito. Ito yung ating second floor. At nagle-level sila. Ano na, Jay?
Good morning!
Murag nagtungok naman kadira. Ha? Ayos tong ano ah. Hindi ito mga ano. Ha? Fluid ha. Safety first. Ayan, so ito yung ating second floor, no? May secret pocket pala dito ah. Ito na po yung ating ground floor mga kalakas. Ayan. Ayan yung ating ground floor ay medyo ano pa.
Ayan. So marami din kwarto-kwarto to mga kalakas. Yung ating ground floor. At may mga tropa tayo doon. Ay! Ayan yung ating engineer, busy-busy. So, ano pa. At yun na mga kalakas, no? Tayo ay aalis na. Pupunta tayo ng San Juan din. Ayan, so ito po yung ating job site, no, mga kalakas, no? Along highway lang po ito mga kalakas, at doon mga kalakas yung LRT. So pupunta na tayo ng San Juan mga kalakas. At na-tour ko na kayo sa ating project dito sa Cubao. So i-update na lang natin ito mga kalakas pag ano na talaga, yung dikdikan na talaga yung ating pagkikisami, no? So sa ngayon pa kasi hindi pa gaanong ano siya kasi kalat-kalat pa. At yun, i-update na lang natin to mga kalakas pag time talaga na dikdikan na. So pupunta tayo ng San Juan mga kalakas at baka hindi natin mabidyohan yung daanan natin dahil itong aking helmet ay wala yung ano, lagyan na ng cellphone. Ayan, so doon na lang tayo magbibideo mga kalakas. So yun, abangan nyo na lang ako doon mga kalakas. Alright mga kalakas, at sa San Juan project na tayo, no? So ayan yun, yung ating kaibigan, payusi-yusi na lang. So dumating tayo dito mga kalakas alauna, no? Sakto, trabaho na rin yung mga tao dito at maingay na mga kalakas. So baka kukuha lang tayo ng kunting clips dito mga kalakas para, oh sige bye. Oh. Sige, sige. Para idugtong natin sa video natin kanina sa Cubao, no? So ayan na po yung ating job site. At ready to bubong na lang yan. Siguro mga itong sunod na linggo, darating yung ating yero, mabubunga na para kahit umulan man, bumagyo, hindi delikado at walang ano. Kasi nag-umpisa na rin tayong nagtakip ng ating kisame, no? Baka mabasa. So shout out pala sa lahat ng mga minamahal kong viewers, mga new subscribers, shout out. At shout out kay Sir Renato Aguinaldo. Yan sir. So mukhang maganda-ganda na yung takbo ng iyong bahay. At sa Aguinaldo family, shout out kay Ma'am LB Moico. Yan, shout out kay Wilfredo Erta, Daipresi Erta, at lahat sa Erta family, shout out. Shout out din ako sa Sword family, lalong-lalo na kay Idol Japper. Yan, tuloy mo lang yan, Dol. Hayaan mo lang yung mga basher na yan. Di dagdag ano rin yan sa'yo. So shout out din sa Riot family. Kay Utol Jan Riot, shout out sa Dol. Ayan, shout out kay Paring Bird Jason, kay Hado Bruno, Nanay Riot, Tatay Riot, shout out. Ayan, shout out sa aking masugid na mga kaibigan, no, sa YT. Ayan, Birds TV, bye, shout out. At kumusta yung ating baklad dyan? Ayan, so kay Giselle Barrel, shout out kay Dol. Ayan, shout out sa mga kumpare ko dyan sa Guihulngan. Ayan, lalong-lalo na kay paring Tropang Junjun, Tribong Arvin, Pogs TV, Yansky TV, at kay paring Kambal, Rapper Ariel. At kay paring Friendland Palomares, pre. Yan, kumusta pre? So, hindi na natin patagalin mga kalakas. Magkuha lang tayo ng konting clips dito, no? Titingnan natin kung ano nang itsura. Kasi maingay na mga kalakas. Baka hindi na tayo makapagsalita. Magbibideo na lang tayo mga kalakas. So, harap natin kamera mga kalakas. So, ayan na yung ating job site mga kalakas, no? Ayan, at binababa nila yung tubo na malaki. Ano yun? Sobra na yan, bay? Ha? Sobra na yan.
Ah, hindi.
Ma'am.
Ma'am.
<laughs> Ayan.
Gagawing ano yan? Gagawing Mindor?
Ah, Mindor dito. So, yan pala mga kalakas yung binaba. Gawin pala Mindor. Doon lang muna yan, ma'am. Ayan, so mamaya na tayo papasok mga kalakas, no, dahil delikado. Ayan, no. Ang laking tubo. Baka bubagsak. Shout out! Ang lalaki ah. Bangga. Ingatan. Ingatan yung paa, ingatan yung paa. Delikado yan. Ano paa? Baboy?
Manok.
Manok? Lalo. Oo. Akyat tayo kagad si Kantor. Mang Rod! Mukhang nilumutan ka na dyan ah. Tati Kaloy!
Ano na to? Ayan. Basi makuan. So, magtatakip na sila sa gilid mga kalakas. Ayan mga kalakas dito. Medyo maganda na dito, no? At ganito na lang talaga yung ating ano ngayon, paikot-ikot na lang tayo. Hindi na tayo pwedeng gumawa dahil takaw na tayo sa disgrasya. So, paikot-ikot na lang tayo. Ayan. Tingnan natin yung attic na naman mga kalakas. May gabay na. Shout out kaibigan! Shout out, shout out! Mukhang nilumutan na kayo dito ah. Ha? Malapit-lapit ng Pasko. Malaki-laki bonus. <laughs> Mayroon yan. Hindi naman pwedeng wala. Mayroon yan. Por! Merry Christmas! Merry Christmas! <laughs> Dito yung mga batika na ano? Batika na ano, mason. Hindi batika na ano, obispo. Pwedeng pwede na talaga to ah. Bubong na lang kulang oh. Ang layo ng ano, no? No? Ang layo eh. Ha? Layo, no? Pwede pala yun. Yan mga kalakas, oh, ang layo ng trusses niya. Yung pagitan sa parlina. Bubong na lang siguro magpatibay niyan. Shout out sa mga malalaki ang bonus dyan. <laughs> Yung mga malalaki ang bonus. Kaya ibigay nyo na <laughs> ang kanilang Christmas bonus. <laughs> Yan. So, tamang kulitan na lang. Hindi pala bonus yung ibibigay nyo ngayon. Halo. Halo yung ibibigay nyo. Lumawak din siya, no? Na extensionan to. Dati ito lang, oh. Ito lang. Wala. Bubong na yan. Ngayon, lumawak.
Yung doon, no? Yung bubong din. Malaki pa nga ito sa yung project ni Mislaw dyan sa Cubao. Tatlong palapag din eh. So, baba na tayo. At na-update na natin yung dalawang job site natin, no? Ganun pa rin. Mike!
Uy!
Good morning, Mike!
Ay!
Good morning, para bukas!
Oh, para na lang ako sa'yo.
Oo. Para bukas na. Good morning. Anak, langay-langay naman ka din na sa obran loloy. Ikaw.
Tabangan ka lang, oh.
Ha?
Tabangan lang ako para mahumana.
Tabangan niyo?
Oo.
Ano, sige, tabang eh. Ayan, so yung iba nag-ano ng ano. Ayan to, nag ano ng forma. Te, okay lang? Ha? Okay lang? At yun mga kalakas, may merienda kami dito, no? Pansit bato. Yan. So yung dalawa, oh, bakbaka na. Di talaga papayat tong dalawa na to. Daw mga kalakas, banat.
Shout out sa mga nakabato.
Kaya, ayan, oh. <laughs> Pansit bato. Bakit kaya tinatawag pansit bato, no?
Yung mga kumakain nito, puro adik eh.
Puro adik ba? Hindi naman. Grabe naman. <laughs> Puro adik. Ayan. Kaso lang, kulang ng pitsay, no?
Lamon.
Pitsay.
Lamon mga kalakas.
Yan. So, merenda muna. Wala pala tayong tubig. Ando na. So, yun.